Kasama ang ilang escort mula US Immigration, dumating sa bansa Sabado ng gabi si dating PCSO General Manager at retired Police Colonel Royina Garma. Dineport ng Amerika si Garma pabalik ng Pilipinas.
Siya po ay isang deportee galing sa USA, no? At meron po din report sa atin na subject din po siya ng Interpol hit. So, since earlier this year, she was detained po upon her arrival sa USA at nag-apply din po siya for asylum. However, we are still trying to verify and validate kung ano ba talaga ang basis ng pag-deport. Meron po tayong report na dahil po ito sa pag-deny, no, ng kanyang asylum request. However, we have not yet gotten any official document to confirm the same.
Nobyembre noong isang taon, umalis si Garma kasama ang anak pa Amerika sa gitna ng mga pagdinig ng House Quad Committee kaugnay ng kampanya kontra ilegal na droga ng Administrasyong Duterte.
Going to ask Ms. Garma to read again Please, Mr. Chairman. Kanyang
On September 12, 2024 and September 27, 2024, I was invited to serve as a resource person during the
Sinabi niyang inutusan siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na palawigin sa buong bansa ang Davao model ng drug war. Nakaalis ng bansa si Garma bago pa naglabas ng ILBO o Immigration Lookout Bulletin Order sa kanya ang pamahalaan at ang paghahain laban sa kanya ng mga reklamong murder at frustrated murder para sa pagpatay kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Dahil walang warrant of arrest kay Garma, malaya siyang nakaalis ng airport at hindi kinustudiya ng mga otoridad.
There was a coordination between the immigration services of the United States at yung immigration din po natin. We were informed that she is a deportee, no, from the USA, kaya pinoses din natin siya as a Filipino and was later released by immigration.
Ang abogado ni Garma nakausap sa cellphone ang kliyente kagabi.
Noon pa, nagre-request na kami ng voluntary deportation. So I do not know kung deportation o to, hindi ko alam kung deportation o ito or nag-grant yung voluntary request. Ganun pa rin. Wala naman change sa situation, di ba?
Sabi ng Department of Justice, makipag-usap sa kanila si Garma. Bukas daw ang kanilang kagawaran kung nais itong ihayag ang kanyang mga nalalaman pa sa pagpatay kay Barayuga at sa drug war.
Kung meron pa pong ibang personalities na kasama po dito sa kaso na ito, we hope that she can also give that. In that case, pwede naman po siyang i-discharge as a state witness kung meron pa siyang ibang kasama at hindi na siya ang magiging most guilty sa kaso.